Ayan.
Laki.
Woo! Mga bayan, hanggang hanggang kita kayan.
Ay, malaki.
Oh, ay, ito na yung pinakamalaking king cobra.
Ito pa ba na?
Pagurin mo muna. Pagurin mo muna.
Ayan, ah, ito yung mga kasama natin. Ayan. Oh, Rex.
So, ayan, tinawag tayo ni Doming Ulupong dito. May nakita siya ng King Cobra. Na tatakot siyang hulihin.
Ayan, shoutout sa lahat ng mga viewers natin.
Uh, andito yung lahat yung mga vlogger.
Ayan, kailangan ingat tayo lahat.
Concepcion.
Kasi delikado yung huli natin King Cobra.
Si Princess na lang yung wala. Si Suma parating.
Ayan, kasama natin si ano, Ben Cobra saka si Rod Tuklaw. Right. Yo, wala na nasabi.
Okay. <laughs>
Mga tropa, nandito na si Suma. Suma!
Ano masasabi mo?
Ano masasabi mo?
Isa lang masasabi ko, tumawag ang mga duwag.
Totoo ba yung Rex? <laughs>
Tingnan natin mamaya kung sinong duwag.
Tingnan natin. <laughs>
Palagay ko, kung malaki yun, di naman ako lalapit ah.
<laughs>
Kaya huwag kayo masyado maniwala kay Suma.
Ano kayo, ilaw?
Akong mamamatay, bayaran kayo ah.
Okay.
<laughs> Ay, may paikuan kami.
So, ah,
Oh, yan. Uh,
kaya mga bro, ah...
punta na natin yung tinakpan na butas ni Doming. Ah, natakot siya kasi King Cobra.
Ben.
Ayun. Tingnan natin kung nandun pa.
So yan mga katropa, kasama natin lahat ng mga malulupit. <laughs> King Cobra na naman ang huhulihin natin. Kaya sana makuha natin. Kasi delikado, nasa fish pan eh. Nanghahabol daw. Okay, tara. So ayan mga tropa, dito tayo sa area. Kung saan ano, nakita yung King Cobra. Aro, huwag nyo hayaan pumunta sa tubig. Saan na?
Saluputan tayo dyan.
Saan?
Paikot tayo dyan.
Saan?
Ayan o, yung may, may putik.
Mario Joseph,
Ha? Yun nga, nangyari nga lang.
Ay, tabakas na hindi.
Na?
Makapakating kawayan eh.
Aro?
Liwa pa kaya?
Eh, pakibat!
Wala, tinuntun niya makanya gitu.
Ano yan, makakain kawayan, oh.
Oh, chat kita.
Oo, kapakato.
Sige, open nyo na eh.
Ali, ang gaya kaya ni kakabakas na.
Ali, aparte yan, kilkal ko na yan.
Oh, okay.
Ha?
Oh, alis mo kayo. No kamandag.
Ito kayo.
Tatanong pa mo ini.
Ano nga arlaw ah.
Kalalam na ba mo?
Paduro nang tayo.
Eh, may makanina na kabakas. Puta di ba niya siguro na din.
Oh.
Eh, mo na masilot na, kaya pisilot eh.
Wala ko na yun eh.
Pusa pa ini.
Akalala ko na pakatayan.
Araw kaya yan.
Joseph, wala ko rin.
Ne, argol yan.
Agulya.
Oh, alerto kayo ha.
So, makita niyo, baka maano ka dito.
Kuya bungad, nandun kayang kaya.
Flashlight.
Tapos dalhin natin doon sa malinis.
Yan o.
Ay, chuya.
Sige, sa'yo.
Papunta tayo kin.
Ha?
Papunta tayo kin.
O ini mo makasaray ni.
Ano ako ba ka? Papunta tayo ka rin.
Mabala akong gigi, me.
Ali, atin ba lang tinuktok eh.
Laro mo?
Kaya nyo na.
Ay.
Masaran mo sa. Kaya eh.
Chuya. Chuya. Oo, oh, oh, alis na kayo.
Ito, ito.
Oh.
Camera.
Third. Yeah.
Hindi kaya pumunta sa ano, tubig.
Pag nakapunta sa tubig yan, wala.
Ah. Dito.
Briseta ka sa una ning cobra, chuya kang kay pispan.
Papunta ka rin.
Marami yata tayo dito.
Ah, papunta ka rin doon.
Wala dito.
Tara kang nabubo.
Yan doon, bakas na bakas yun doon.
Kaya niya, sigurado.
Pati makita niya ano nito, ni Kadoming.
Managal niya yan.
Ito si Kadoming eh. Tinawag niya lahat ng mga vlogger.
Basta ta lito'y punto kay ne pamyalungan na kaya nyo ng timano ha, takpan niyan timano.
Alanganin tayo dito.
Alanganin ko, Ken.
Oh, pumatay daw ng ano, ng baka.
Oh, kaya palwalan.
Alanganin tayo.
Magtatay na baka.
Uh, dalawang baka na daw ata yan eh.
Oh, dalawang baka.
Ipin na agad, no?
Oh, ipit na kagad. Ano yan bro, ah... Uh, pumatay na palang mag, uh, mag-ilang baka.
Yan man, oh.
Dati pala ang daming baka rito.
Dito.
Kaya,
Kadugtong na itang
Hindi mo namamatay mga baka sa mga king
Balang-balang. Bawat,
dugtong-dugtong na eh.
cobra.
bawat tukain mo,
Ben!
Mga king cobra,
ano ka,
Ben!
biglang ano, biglang
Ito babakas niya, kadugtong na yan din eh.
Aro, limolya ka rin.
takpan mo.
Nakabakas eh.
Dala niyan tanong yan.
Nakpugad. Wala na eh.
Kailan nilwal yan.
Wala na doms eh.
At kaya bisag liyan, Open. Open.
Suglong-suglong nga yan.
Suglong-suglong ah, kasuglong de ano.
Tugdugtong yung mga butas hindi nasara doon.
Delikado yan, dahil mahuli.
Bakas na bakas.
Ah, asas pa mo.
Ay mama, uya ka Rex.
Mama, oh, mayroon na kain.
Kuya, kuya ken.
Hindi, nga ano ini kabe niya ini.
Kuya ken to.
Ikaw man, tinitingnan mo yung tinatakbuhan dyan, ha?
Otot niyang kay Kenny.
Ayun, ginagamit mo si Ben Cobra, barito. Kasama si Sam Tuklaw.
Papatay ko muna.
Ilay ni
Nilay ka rin. Ala na Kenny ka Rex. Ala na yung kayan Kenny.
Nakapakas ka rin?
Nilay ni
Sobra yung bakas ka rin. Nakapakat na kanya, no?
Ayan oh. Ayan, ayan. Chuya.
Ay, chuya, chuya!
Chuya, ayan, ayan.
Chuya!
Ayan, andyan. Ay, ay, katagol na.
Oh, kalkul na.
Ay, malaki.
Andito, nandito.
Ay ba yan, no?
Ayan.
Ay, kalaki.
Oo.
Tayo!
Ay, ay, malaki!
Ay, ay, malaki!
Ay, ay, kalaki.
Malaki, malaki!
Malaki.
Malaki, malaki. Malaki, suma. Ay, malaki suma.
Nagbantay Ken, no?
Nandito, nandyan, nandyan.
Andyan, ayan, gumagalaw.
Nandito, nandito.
Bantay Ken.
Dito, dito, dito.
Malaki. Malaki suma.
Dito.
Malaki ba? Malaki? Oh, butas yan, oh!
Oh, malaki.
Butas, oh!
Ay, bayaan mo yung butas na yan.
Ay, hindi, oh, katagol na. Suma, ayan.
Oo.
Ayan, oh, katagol na.
Tayo, tayo, silip ang Kevin! Hindi kayo nasisilip.
Dayo. Ayan, katagol na.
Malaki te, malaki, nakita.
Malaki.
Oh.
Nakita ko
Nakita
Putay dapat.
na.
ko yung ulo.
Kulay dilaw.
Kulay ang green, kulay ang green!
Oh.
Kulay dilaw.
Kulay ang green.
Ulo, nakita ko.
Ay, bang mama, baka bigla lalabas.
Laki.
Malaki, malaki. Ay.
Ay, baka bigla lalabas yan.
Kulay green.
Habol yan.
Malaki, malaki.
Hmm. Ayan, tignan po, nakita na po yung
Ayan, oh, katagol na. Oh.
Super, yung camera.
Oh, malaki, malaki.
Nandyan pa, nandyan. Sa,
Malaki suma, malaki.
Naputa naman.
Diyan, nakita na namin.
Ayan.
akin na yung asarol.
Atyu na eh.
Oo.
So, gamatin nyo na eh.
Ay, pa, chuya ka rin.
Oh, chuya, chuya.
Dito.
Papunta ya ken, tol.
Sige,
Papunta na yan. Ay, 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 mag, may nabi akong metong magaling ken, ay. Mabilis lang.
Ito na, nakakagaling na nito.
Oh, sige, sige.
Ate bubus yan eh. Kartong na yan ha. Oben, oben.
Dito, may lalabas dito yan.
Talakad.
Ay, tana, di na retso na ken.
Diretso na Ken.
At ti Mano linwal yan, oben. Ti Mano.
Managalyo. Managalyo.
Magaling siya, ikaw kaya.
Mario Sep.
Alerto ka yan din eh.
Alerto kayo, Ken.
Kenya lumwal.
Kulay yan dyan.
Kanya lumal yan.
Ali saray tabubus. Ali panyarayo para tabubus.
Ala, ala na Ken eh. Diretso na mga yan.
Yeah, butas.
Yan, nandun yan.
Kulay ang green.
Laki ng ulo.
Tagul na?
W.
Di ba yung sinasabi mo nakadalawa ng baka?
Eh, may buntok.
Oh.
Ingat ha, ingat.
Pakalin siya yan, oh.
Kaya pala dito na siya man namalagi dahil ano yan, baka naghahanap siya ng pangitlugan niya.
Pakalinis nyo yan, bro. Ay, mabilis lang.
Magaling na rin.
Mabilis lang.
Baka gusto na ng mangitlog yan.
Ito ilaw yung Tayo, tayo,
Flashlight, Ben.
Basta
Flashlight, me.
tayo.
pa siya bigaya kay Nobel, timano, C C P ka.
Ken.
C C P ka, basta
Ayan, ayan.
Ayan, oh.
ka bata lang.
Ayan, oh.
Ah, mama, ayan, ayan, katagul na.
Naitsugitan tayo eh.
Adi ba pa?
Amo, aliya pa.
Iya, masuga yun.
Asan?
Anta.
Ale, pangulkulan niya pa mo, ita medyo makamugmug.
Eh, ay, laki. Awaw, kurkula tayo.
Ayan, oh. Ay,
Rex, panol na pa.
Uy, taon na.
katagul na.
Malaki, malaki.
Ah, laki.
Tayo, tayo, tayo.
Ayan, oh.
Ayan o. Oh, ayo.
Ayan, ganyan, Ken.
Hanggang, hanggang dito lang, dito.
Ayo. Oh, ang gaya Ken.
Ito, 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 katawan na.
Ay, ay.
Ayan, ayan, ayan.
Oh.
Ayan na, ayan na.
Oo, oo, oo.
Wala na pala dyan eh.
Rex!
Rex!
Dali.
Ito, Ben, oh. Ito, ito, ito.
Oh.
Ito, ito.
Basta baka video ka mo, panay ka video ka na.
Pera, ingat ah.
Papunta Ken, lalo niya Ken.
Lale niya Ken mo rin.
Tayo.
Papunta Ken. Tagulya.
Parang sawa na. Ayusan niya, boss.
Yan oh, napakadelikado mga tropa. May mga nangingisda pa dito.
Ay, nangingisda pa dito.
Tapos tiyempuhan nila yan. Ito daw yung sinasabi nila hahabol dito.
Tagulya, alis na kayo na eh.
Ayan, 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 ayan.
Ayan, na, chune Kenny.
Am, am, am. Tayo, tayo.
Alino luto yung buntok na, Ken?
Oh, sipitan tane.
Sipitan niya, ita sipit, ta sipit.
Oh, ay na panain lulwal.
Yung sipit, yung sipit.
Resipit, resipit.
Sipit, open.
Kaya mo pa, Ben.
De, Kenny.
Kaya mo pa.
Ay, matagulya.
Kenny ka, Kenny ka.
Matagulya.
Basta dapat siya iya bandang batal, sipitan nyo na yan.
Malaki, malaki siya.
Am, am.
Eh, yun eh, pabre, mi puporma.
Daling ko kaya doon sa malinis.
Video, video. Robert, video.
Ali po, talong mo Ken.
Kaya mo pa, Ben. Kaya mo pa. Luwagan mo pa konti.
Ay, kasawa na, oh. Dagol na.
Ay, maragulya.
Ay, marabili na.
Ay.
Kaya pa konti. Ay, pumasok yan.
Ay.
Wala niya yan, ha?
Ulo na yan, ulo na yan.
Ali pa siya aadam po kay sipitan nyo na Ken eh.
Siya yan, ha? Siya yan, oh.
Basta liluwal ya iki Ken.
Ayun na, ayun na, ayun na. Lalabas yan.
Ali, iki yan.
Alya, alya, amo, amo.
Ulo yan, ulo yan.
Ulo yan.
Ulo yan,
Ulo, ulo yan, ulo yan.
Buntok yan.
ayun na, ayun na.
Oh, birds.
Sige.
Video.
Iki yan, iki.
Iki ini.
Alya, buntok yan, buntok yan.
Iki, iki.
Buntok, buntok
Buntok yan.
Buntok ya, buntok ya,
yan.
Iki ya.
buntok ya.
Buntok yan.
Buntok ya. Sabi may kaya,
<laughs>
Iki, iki yan, iki.
sipit.
Ay, yung buntok.
Iki ini,
Yan.
Iki yan.
iki.
Awa, iki, iki.
Oh.
Oh, yan. Kunin mo, Ben.
Ayan, ayan.
Hoy, nako, laki.
Okay.
Uy, laki.
Woo!
Alalay kanyang igot, ha?
Oh.
Alalay igot.
Camera Makaya.
Ingot, alalay. Alalay igot, makaya alalay ni kay, ha?
Alale, alale.
Alale mo, alale.
Makaalalay ni kay. Alalayan niya kay kay, sungkit.
Ay, tago na.
Kabayan, baka yung buntok na yan, at banda ka rin, leledalan.
Ah, ma'am. Luwalas tayo, boss.
Tutungan niya, Ken.
Dito, dito, dito.
Ang laki ng king cobra na to.
Yung ano pa, yung isa pang ibit pa.
Pansulong, para lumabas.
Tagulya pala dong.
Na?
Ito yung ulo, oh.
Tayo!
Sige, suntukan niya, bay matras.
Hindi, oh, kaya nyo dito, kaya nyo dito.
Tayo yung buntok. O sige, ukain nyo na karin. Pabreme makapayabi makanyang Ben.
Ayun, oh, hanggang dito.
Tamo, tamo, kulkulang ke.
Ay, karnyo. Yung laban. Yan.
Lalay niya ken, ha? Makabay, makabay ni.
Tatagul na.
Akin na, akin na, akin na.
At yuya, eh bababa ken kain ni.
Tutukan na.
Eh bababa ken hanggang sixteen feet ini.
Wah, tutukan na.
Kaya, wag nyo muna ilain.
sixteen feet. sixteen feet, ayan, tulad na sinasabi sixteen feet, ha? Ayan.
Ah, pabare mo.
Kasi napakalaki nito eh. Nasa sixteen feet yan.
Tagul na, oh.
Ano man yan?
Tagul na doon sa
<laughs>
Oh.
Iba, Doms.
Vlog.
Ayo.
Ah, Doms.
Oh.
Ayun, ayan, oh, ay.
Kalaki. Birds, pagkapangaming video mo kini.
Halaki. Oh!
Tabi, tabi.
Nano ito?
Tingnan niyo.
Kasi pa mo yun eh. Kasi yan. Anak puta.
Lang. Malaki yan.
Laki.
Uh.
Makabayan hanggang hanggang kita kayan.
Ay, malaki. Oh, ay, ito na yung pinakamalaking king cobra.
Eh, kataba na.
Ay, ay, mataba na yung buntot eh.
Lami ka Rex, oh. Taba, taba na yung buntot.
Oh, wala, wala nang, ito na yung pinakamalaking king cobra sa kasaysayan.
Jumbo. Ito na pinakamalaking nga.
Oh, shout out ka, Karek.
Shout out, ayan.
Oo, oo, oo. Ayan. Ito kamay na ay abot sa buntot.
Mm, wow, tidwa-tidwa na lang rin. Ay, matagal yun. Oh, bagya-bagya, suga iyo.
Napakalaking king cobra nito, bro.
Ito yung ulo.
Itong king cobra ito.
Taba na?
At yung kayong buntok.
Ayan.
Ayan, ayan.
Ay, wo. Ayan.
Kaya masuga ya, ya, pamersan.
Eh, pamersan.
Eh, pamersa na, every masugat.
Yan tanya ko nan.
Patse, bigla ay minatrasan ni Tara na!
Sana.
Mamatras na!
Ayan.
Bilis!
Ya, sipit.
Sipit!
Okay.
Sipitan yun eh!
Yan.
Wait lang, wait lang.
Kunin niyo eh.
Hawak.
Pilmi, pilmi.
Oh.
Oy, oy, taram!
Okay, okay.
Oh, sige, Bili.
Okay!
Bitaw, bitaw, bitaw.
Okay.
Yee!
Per, lapit!
Bili Megan.
Sige, sige.
Sige.
Bitaw, bitaw, bitaw.
Bili Megan.
An.
Tulak me, tulak me. Malaki to.
Okay, ayan, yan, yan. Sige, sige, sige. Alay niya, po to.
Bagong bihis.
Baka may asawa yan, ha?
Ha?
Panahon ng mm, season yan.
Ito ko na. Oh, kinisa na.
Uy, laki. Abay tayo.
Woohoo! Naman!
Jumbo!
Yes!
Yes!
Niya po, niya po.
Jumbo, jumbo!
Woo! Dandan na, baka bigla lalabas yung asawa!
Nahuli natin!
Barako.
Uy, tago na.
Ito na yung pinakamalaking king cobra
Barako.
Tayo, doon tayo.
Barako.
sa kasaysayan.
Maiksi.
Tago na.
Barako.
Hawak na, hawak.
Hawak na kayo, hawak na kayo.
Okay. Hawak, hawak, hawak.
Hawak na kayo.
Hawak na, hawak na dito. Hindi ko na ako bida dito eh.
Pasok kayo, pasok.
Oh, pili nga rin.
Oh, dito, dito.
Hawak, hawak.
Sa video mo, ikaw.
Doon tayo sa maliwanag.
Saan maliwanag?
Sa maliwanag. Yeah, maliwanag na dito.
Maliwanag na dito.
Doon, oh.
Mainit doon.
Laki. Laki.
Hindi kayo makita, Kamaster.
Huli na rin. Yes!
Kinakatakutan dito.
Woo!
Napakalaki!
Ayan!
Napakalaki!
Talaga naman!
Napakalaking king cobra.
Ha! Amo, amo, yan.
Mo, Rex.
Ayan.
O, sama sa merak, sabi ko ya. Tuktukan na ako arong.
Ayan.
Okay, ayan, King Cobra naman.
Ito na yung pinakamalaking king cobra.
Woo! Laki! Ang bantot, bago lupi.
Baho nga.
Baho nga, alinis.
Ayun pa yung isa.
Ay, katagol na ko ron.
O, tingnan natin, baka
Ayan ha.
Oh, tingnan natin.
may kasama.
Ulo siya kaya kanya doon.
Alya.
Wala kaya bulisan.
Okay, alya, alya. Okay yan.
Ito mga kamaster, laki.
Ayan yung nagpahuli.
Matik yan.
Kaya ano masasabi mo?
Ano?
Ah.
Sa dito kamay mo, Pen. Kamay mo, ilapat mo, lapat mo yung kamay mo.
Katsa, katsa, katsa. Makabay ni, makabay ni. Doon sa dalawa natin na uli.
Ayan o.
Makabay ito.
Ang kotsa, wala tayong kotsa.
Saka mas malaki.
Ayaw na atang bitawan ah.
Uh, talong jumbo.
Oh.
Ayan.
Jumbo na.
Ayan. Ayan po ang mga ignorante. Ayaw niya bitawan.
Oh, katsa!
Suma, suma, suma.
Katsa, katsa! Katsa!
Tara na, tara na.
Sarap naman!
Tara, doon tayo, doon tayo, doon tayo.
Ay, mamatagan, tara na.
Alala kaya kasama to.
Woo.
Okay.
Check natin.
Check na.
Kaya lagay mo na si Katsa dito.
Ayan mga kamaster.
Hindi mo pala maka... Hindi mo maka-play pala.
Ayan. Eh, makaplay kaya ka?
Lako, gan. Wala ko katsa.
Oh, karek. Hindi may dadalay na katsa.
Kini, kini ba?
Ay, stop, stop yan.
Eh, kapin mo.
Uy, mapagpila ya. Ya, mga katropa.
Laki oh. Silaki ng braso ko oh. Oh, paano ko kataba? Oh.
Ito na yung pinakamalaking nahuli natin, King.
Oh.
Yan. Ay, napakalaki.
Diba?
Ay, malaki na to.
Alright.
Alright.
Pwede na yan.
Ano yung malaki? Ha? Malaki?
Ayan.
Chad. Malaki. Sandali, sandali.
Oo, malaki.
Dandan.
Oo, oh, yung kamay.
Ano, ano, ano? Naikarga na. Okay, dahan-dahan.
Tara, ikot pa tayo. Baka may kasama to, may asawa.
Oy, dahan-dahan ha.
No?
Kuminis lagi ang katsara na.
Kikinis natin.
Okay.
Kuminis lagi ang katsara.
So yan, mamaya na lang.
Ayan.
Nasa cobra! Ayun, shout out.
At sa tulong ni Haring Ahas,
Ayun, nalagay na sa katsa. Safe.
Yan naman play nandan.
yan, si Suma.
Safety na yung mga nangunguryente.
Ah, eh, eh, Yung mga nangunguryente.
Check up yun, check up yun.
Check up po, check up may asawa.
Ito yung nangunguryente. Yung, ito na ba yung
Nangunguryente ng isda.
Baka may asawa.
nakadalawang baka?
Ano na siya?
Baka yan na.
Ng dalawang baka to.
Yan.
Mag, mag, magamang baka tsaka maginang baka. Bali apat yun, magama tsaka magina.
Dito, dito, mahaba pa dito. Ah! Ating niya pa! Ah!
Joke lang.
Hindi niya pang itagal na kaya kita takla.
Wala na, no?
Puta, tingnan asawa.
Panyilipan ninyo lang.
Silipin nyo na lang.
Hindi na ako pangalalam din, yun.
Wow!
Kabakas ang kabakas.
Ay, ate, ate, tingin na bang?
Tidwa, tidwa la rin.
Yun, ano pala alam.
Ah, patay mo muna.
Yeah. Kasi yung unang nakita niya.
Kaya.
Yun, nakakuha ang cobra, yung mga isda.
Ayan, wala na eh.
Wala na, dito lang.
Ayan, yung anak niya.
Ano, ano ba yun dyan? Bakas na bakas.
Kaya ayan ang pinakabahay niya.
Diyan. Hanggang dun yan. Hindi lang lumabas. Hanggang dun yan. Kadugtong.
O si Mape, eh,
Hindi lang lumabas.
Bakas na bakas yun. Kanya siguro linog doon.
Ay, bahay niya yan talaga.
Siya nakakita eh. Nasa si ano, ayun nagpahuli.
Bahay niya dyan siya nakatira talaga.
Huli.
Ayan.
Bahay niya.
Bahay niya talaga.
So nagpapastol sila ng baka dito tapos may nangingisda.
Kaya hindi siya umalis.
So delikado. Kailangan natin tanggalin dito.
Ayan, sa tulong ng mga lahat ng cobra hunter ng Tarlac.
Si Ka Master.
Ayan.
Bayan ni Ka Master to. L A P.
Ayan, bahay. Ayan, sa Haring Tuklaw.
O sige.
Ayan.
Wala na?
Paalam na po.
Wala na.
Ben.
Kasi sa haba niyan, tatamaan nyo na eh.
So ayan, ah, ayan, ah, nahuli natin yung ano, ah, malaking king cobra.
Ken, nakaka me. Wala na eh. Sumati, buti di lumabas dyan.
Nakadalawang baka na siya.
Oh, kabakas na yan. Bala ko linol niya.
Siya yung ano, tumawag sa atin.
Bakas na bakas talaga yung tambulong.
Ayun oh.
Ah, gumagalaw!
Makapakat.
Hindi nung mangurya, nung alam mo siguro tao lumuli.
Tara, tanawan beto kita.
So ayan,
Muta, may isa pa raw.
May isa pa daw nakikita.
oh, tayo.
Cobra, cobra naman.
Ah, maghahanap pa tayo ng king cobra kasi delikado dito tsaka
Tinakpan din yata yung buwatas. Ah, tara.
Tara.
Dinala tayo dito kasi tinakpan natin yung P B C.
So yan si tatay. Delikado dito dahil dito nagtatrabaho.
Okay. Bagal na umapo, no?
Kailangan makuha.
Bagal. Kalalab. Nakatakap yun.
Ha?
Tikpan din eh.
Ah.
Oh, cobra yan.
Nandun sa loob.
Suldungan tayo mo.
Ayun. Malaki-laki din.
Okay. Cobra.
Cobra. Cobra mga tropa.
Mama seli long.
Ayan.
Bola me si per.
Cobra. Nakabukas doon.
Sa, saan sa baba?
Ang gagawin? Sa baba. Sungkitin doon. O dito na sungkitin. Doon ako kunin.
Cobra.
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 P B C.
Nasa P B C lalim.
P B C.
Cobra.
Ano lang, ah, susundutin.
Ayun oh.
Tanggalin lang yun sa kabila. Lalabas na yan.
Tayo pabuklat sa kabila. Tayo.
Buksan lang yung kabila.
Yung babaw yung lalam.
Sa ilalim.
Yung babaw wala yung laman. Susungkitan nyo na yung mapali.
Ayun, bata ng
Ting.
Kapali eh, pasulutan. Manal kaya kayo bala mo sino.
Hindi, ikaw hinihintay namin eh. Kaya nga namin tinawag.
Darling, kaya ka babo.
Kaya nga namin tinawag eh. Dahil ikaw yung eksperto eh.
Ikaw pinakamagaling dyan. Ikaw ang ari.
Ikaw yung pinakamagaling.
Dalawa yung ari rito eh.
Pinakailalim!
Wala, ayaw bising.
Surgamat.
Sarol!
Dito, dito ka. Di camera kita.
Ayan, ayan. Ako, may mong basan.
Ayan yung si Suma.
Ayan.
Kaya nandun siya. Doon kaya. Sundutin niya na.
Tanggalin mo.
Oh, ayan. Yari.
Oh. Sige, sundot. Sige, habang kami dito.
Ay, kekwa.
Ah, sunakan.
Ano talagan?
Sanakan.
Sulot!
Sulot!
Ay, tayo tatong. Ang dami yung panyo doon.
Oh, bigyan niyo na.
Oh.
Oh, yan, dyan na.
Ano?
Suna, sunakan.
Sunakan.
Sige.
Ay po.
Mixin natin to para
Pasulot niya ka masabi yung sulot ka rin.
Oh, sulutan niya kayo. Masat niya sulutan kan.
Oh. Ayan, ikaw daw ang sumulot.
Di na niyang sukal.
Oh, Ben.
Ayan, pa, yarap na yan. Ayan, yan.
Ayan, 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 ayan na.
Ayan na, lalabas na.
Ayan, lalabas na.
Tinuturo pa kayo ni ano, ni mga nakasutan ng mga ahas.
Sige.
Hindi sa lumal, Marimla yung kilob eh.
Yeah.
Hindi ka magdilad.
Mainit daw, kaya kayo lumabas.
Ayan na.
Ayan, huli na.
Yung payat.
Cobra. Oh, katsa!
Nakuha po rin namin yung anak ng King Cobra.
Alata ng katsa.
Yung butas, tignan niyo po.
Kanya, wala kayong dala.
Ay, may bakas. May bakas, may bakas yung ilong ni Suma.
Wala kang katsa.
Meron.
May katsa niyo.
Ay, wala, wala akong dalang bag.
Ayo.
Katsa.
Benson.
Wala kang katsa.
Nelson!
Hindi, dami natin. Wala, posible wala tayong katsa.
Wala akong katsa.
Meron.
Ano, dato kayo ni.
Nag-overheating ka na ako cellphone.
Meron pang tinuturo na isang king cobra doon.
Ito yung anak ng king cobra.
Saan?
Nakahuli na sila ng isa, may tinuturo pa.
Oo, oh, dyan.
Diyan daw, diyan daw gumagala sa pispan na yun, no?
Dyan daw. Yung isa, gumagala-gala daw dyan. Tignan natin.
So yan, may isang king cobra pa daw. So natutuyo na kasi yung ano, yung bundok nasusunog na.
Ah, sali daw kapag.
Kaya naghahanap na ng ano, ng tubig.
Pati cellphone,
Kaya dito sila sa mga fish pan.
Papatay ko muna yung cellphone, ang init.
Mainit eh.
Okay.
Okay mga kaibigan, mga bro.
Take two, take two.
Ang nahuli namin ng cobra dito sa ilalim ng bayog doon sa ay uh, King Cobra.
King, King. King. King Cobra.
Sa ilalim ng bayog doon sa may pispan. May nangunguryente pa kanina doon. Ngayon pumatay ng dalawang baka. Itong matagal na nilang pinapauli, natsambahan din namin.
Sawa ah, sawa.
Sa tulong ni Dominador Cobra. At ngayon ipapakita namin sa inyo kung gaano kabilis ang mga King Cobra dito sa Tarlac.
Gano'ng kabilis? Hmm.
Talagang tutugisin ka.
Hmm, ano talaga.
Hindi katulad ng mga iba.
Namaiwa.
Lutay-lutay na.
Ano, lutay-lutay na parang, parang galing sa papangang, pamamanganak. Hindi na kumikilos.
Di ba galing ano yan?
Ngayon papakita namin kung gaano kabilis ang mga King Cobra rito.
Ayan.
Okay, Rex!
Ayan.
Oh!
Pakawalan mo! Kamaster!
Wala ka dyan, oh.
Ikaw nang bahala dyan, manog kami!
Doon, doon, doon.
Doon.
Doon, doon sa gitna.
Kari, kari, kita limutan.
Oh, mamalik niya.
Magkapangpangan na naman. Huwag ka magkapangpangan.
Oh, wala ka pa pa ka na.
Para walang puro kayo
Para
Ma ma maintindihan din niya.
kapangpangan.
Ben!
Doon, doon sa may ano.
Fight, fight.
Karugtong na yan itang palabas sa mo kanyan.
Yan, yan, may damo-damo. Para mabilis.
Parto.
Kaya kung tapo, tapos tayo kita burak-burak.
Wala, wala na nga. Mabilis siya. Kaper.
Sige.
Papakita nila kung gaano.
Dito. Yan, yan.
Eh, buburak yan. Alam, burak yan.
Wala.
Wala.
So, dyan.
Mga gagasyak yan. Karakal tamo.
Sige, sige.
Sige. Yan.
Ano?
Ayan na.
Ang bilis, oh.
Bilis na?
Super, lapit. Oh, lahin nyo dyan.
Woo!
Oh.
Malaki.
Bilis! Pasuma!
Suma!
Oh! Oh! Ayan, ganyan kabilis ang King Cobra.
Woo! Hey! Oh, burak yan, oh! Burak!
Oh. Hila!
Bilis!
Basuma!
Bilis, oh. Kuya, sundan mo. Lapit ka.
Yan.
Suma.
Habulin mo si Suma! Habulin mo si Suma!
Pa!
Ah, may pagal na eh. Yan, pag napagod na yan.
Yan, ganyan kabilis ang King Cobra.
Beso, Cobra! Beso, Cobra!
Oh, Benson, Benson.
Beso! Ano, may pulos na eh.
Oh, hawakan nyo.
Wala na. Hawakan nyo, hawakan nyo. Pagod na.
Oh, Suma.
Ay, eh, si uh, Rod. Hawakan daw ni Rod Arin Tuklaw.
Cobra, Mang Rod.
Ikaw, Rod. Video niya. Pagod na siya.
Paano?
Ayun, pagod na.
Woo!
Malaki yung pagod.
Super, lapit.
Oh.
Yan, si Rod Tuklaw.
Ito na, eh. Pinahuli.
Yan,
Oo, oo, oo.
Uy!
Tuklaw.
Eh, may total na katawan ro. Da, abot na kaya.
Ay, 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 ay.
Mario Joseph. Delikado yan.
Joseph.
Lambol.
Jumbo ya ba? Yan na yung pinakamalaki. Nasa twelve, sixteen feet.
Uy.
Tagal na, eh.
sixteen, ay, manginis siya.
Oy, kininis na yung sarili na.
Katawan.
Manginis siya.
Kininis na yung sarili na.
Oh, kondok.
Sinagot sa sarili.
Napakabilis pa lang.
Ganyan, ganyan yung ano na.
First time kong umawa ka ng King Cobra.
Mano ko kaya po, ta tabili niya.
Huwag bibitawan siya, ma.
Na malaki.
Dag na?
Okay.
Eh?
Thumbnail.
Oh, sige. Kunin na.
Oh, tama ko nang ke.
Huwag muna!
Ha?
Oh, sige. Tama ko nang ke.
Oh, thumbnail! Mang, mang, mang! Mag-thumbnail ka ha!
Hmm.
Ah, madisgrasya ka to.
Oh. Mario Joseph.
Rex?
Sabi ako.
Ali, ali, ali.
<laughs> Ali, ali.
Walang maka.
Gagawa niya.
Sa'yo.
Ali, ali, yung gagawan.
Nagulo na, nagulo na.
Ben, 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 Ben! Ay, Ben! Eh, gagawan ka yan ay.
Oh, beso cobra.
Masikan la rin, masikan la.
Diyos ko po.
Beso cobra.
Eh, may basta-basta sipit ka na pa niya.
Balo mo,
Oo.
Magadwa kayo.
madakala ka man dagren, minuto mo matay ka.
Magadwa kayo sipit.
Oo, oo.
So pa niya.
May ikutan.
Tayo ako na.
Eh, may sugat siya.
Mapagal na eh.
Ayan, ayan. Baka kaya.
Okay.
Ayun!
Alright.
Bida si Benson. <laughs> Nahuli.
Woo!
Tama.
Kiss!
Hmm, naman.
Oh, my friends!
Si Galema, hindi mo man ganyan mag-kiss.
King Cobra! Hindi, si Galema.
Oh.
Haba mga brad, oh.
Expired na yan.
Haba na, eh.
Woo!
Haba.
Pangalo na to, pangalo na sa King Cobrang nahuli na ni Suma. Nahuli namin.
So ayan, ganyan ka-aggressive yung mga king cobra dito.
Yan, napanood niya.
So nakikita nyo yan. Delikado siya.
Hindi pa nga siya mabilis kasi mas, wala masyadong damo.
Ampen, ampen, may bibili.
Kininis ni.
Sige, sige.
Ah, miskiya ka man to, oh.
Maliwanag.
Dala po.
Maliwanag siya.
Dala, dala.
Mas mabilis ito may.
Okay, yan mga bro.
Oh.
Tara, tara, may bilad na eh.
Pasensya na kayo, puro King Cobra na lang ang medyo naglalabasan na yung mga King Cobra.
Ay, nasa init yan. Tara, tara.
Taba.
May bilad yan.
Mm, sarap, sarap.
Dala ito sa Kiko.
Ano ko sarap.
Dala ito sa Kiko.
Nagseselo si Galema sa'yo.
Ito sa Kiko, dala niya. Woo! Ay, my friends, ganyan ka-agresibo ang mga King Cobra. Ang mga King Cobra, pag bagong huli yan, talagang walang tigil yan, talagang tutugisin ka. Ah, uh, kung mag-isa ka lang, mapapalaban ka.
Kailangan paliwanag.
Kailangan marami kayo. Bago mo mahuli ang King Cobra, papagurin mo muna. Pagurin mo muna.
Okay na sa tundon ng ahas.
Diyan pumasok ang cobra.
Ah, ba.
Eh?
Oo.
Okay, uh, yan mga bro.
Picture tayo pa yaro sumo.
Yung request yung ano, yung request yung yung request yung manghuli ng king cobra si Suma, ayan na. Nakakadalawa na si si Suma. Oy.
Kaya, kaya lang wala pang
Thumbnail.
Eh, pwede
naka-upload.
Gawa tayong thumbnail.
picture ni Suma?
Tira ko thumbnail. Okay, mama, picture ha, picture.
Eh, mila po. Amo, amo, ala.
Picture, picture, picture. Picture.
Send mo na akong Nagya kakaraks, ma, eh, pa overheat.
Oo.
Dapat ang ba yung thumbnail uh, masalakin.
Oh.
Korod. Ikata mo.
Oh, ngangaya si Mas.
Talang.
Ayan, ah, mission accomplished tayo dito sa Navy. Ah, nakita kong king cobra ni Doming Ulupong. Ah, nat natatakot siyang hulihin mag-isa. Ayan, tinawag tayo. Mission accomplished naman, isang cobra at saka isang king cobrang malaki, nakapatay ng dalawang baka. Yan, Ben Cobra.
Ah, yan, ah, buti naabutan natin yung ano, yung malaking king cobra. Yung sinabi ni Doming Ulupong, ah, nakapatay siya ng dalawang alaga niyang baka. Saka nakaisa tayong ano, ah, cobra dito sa may fish pond. Yan, successful naman ang ating misyon. Tara.
Dad, king
Ikaw wala.
Okay na.